Nahihirapan na silang magpatakbo ng ating budget, ang procurement, dahil po doon sa nangingilag na rin sila na baka nga naman na madamay sila doon sa issue ng korupsyon. So bumagal po ang ating public spending. Kung tutuusin, napakalaking bagay po niyan dahil ang public spending represents about 20-22% ng ating GDP. So kung bumagal yan, malaki pong epekto niyan sa ating ekonomiya. Ang isa pa po, makikita rin natin yung consumer spending bumagal na rin, nabawasan ang mga binibili ng mga mamamayan ng mga gamit sa bahay, pagkain, damit. Ang ibig sabihin po, nagpipigil ng paggastos ang ating mga mamamayan dahil nababahala sila na baka kung ano pa ang mangyari sa ating ekonomiya, eh wala na silang huhugutin.
Opo.
Kaya po nagpipigil sa kanilang paggastos. So, yan ang nakita natin nung nakaraang ulat ng ating Philippine Statistics Authority na bumagal ang ating ekonomiya na mas mababa kaysa nung mga nakaraang buwan na 4% lang ang ating growth rate. Ang target po natin ay 5.5%. Napakalayo po nun.